Guys, update tayo. Babae ngayon, pag money hunt, babae po ah, babae. Ngayon, August one, babae po ang kukuha nito. Hindi po pwede, baba, hindi po, po pwede lalaki. Babae, update lang tayo mamaya. Mamaya, around three to days lang ito. Ito, ito, five hundred po. Sa babae lang tong money hunt na to ngayon ha. Babae lang kukuha. Abang-abang lang, mamaya lang, abang-abang. Guys, baka alam nyo yung lugar na to, puntahan nyo na. Babae lang po ang pwedeng pumunta, babae, hindi pwede lalaki. Baka alam nyo itong lugar na to. Oh, baka alam nyo yung lugar na to. Hmm. Oh, dito na tayo mag-drop mga kapatid. At uh, mukhang nawala na yung mga sumusunod. Baka alam nyo to. Oh. Dito tayo mag-drop. Hmm. Ito. Ito. Hmm. Ano? <laughs> Naghahanap na. Bilis, habang wala pa dumarating. Ayan. Babae lang, babae ha, babae lang. Babae, malayo, malayo. Babae lang, babae. Babae lang, babae lang tabi, babae. Bawal lalaki, babae lang. Nakaampaw, nakaampaw. Sa video, sa video, babae, babae, babae lang ha. Harayoon ka mo dyan, harayoon, digdi.
Uy!
Babae, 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 babae.
Bawal po lalaki! Babae lalaki!
Babae. <laughs>
Kundi, buklit.
Nakapalo ka tabi?
Nakapalo po. Nadinungtungan kasi ni Kuya eh.
Babae lang.
Dahil na babae, sa lalaki ka, di ka mo na nag-ano. Salamat.
Salamat. Babae lang ha, babae, babae lang. Babae lang. Manihan, babae lang, babae. Dahil pa, dahil pa kina, babae lang, babae. Babae lang tabi, babae. Oo, oh, babae. Babae lang, babae, dahil pa, dahil pa. Harayoon dyan, harayoon dyan, dahil dyan.
Wait lang, may patalagdaan ako kay.
Harayoon, magiling ki video. Babae lang tabi, babae. Babae lang. Babae lang. Dahil pa nakakuha, dalian nindo. Ba't may mag-abot? Magiling sa video.
Dahil akong data, wifi lang ako.
Babae lang.
Uy, hiling na ano sa video pare. Hindi ka na istorada sa buya!
Babae lang. Harayo na dyan, harayo na.
Babae, babae. Babae, babae lang. Babae lang, babae. Day pa, day pa. Hanap na, hanap na.
Where are you?
Babae lang, babae. So nakahiling sa video yung mga gana sigurado. So naghiling sa...
Galing sa video.
Oh, hi na.
Putol!
Hi na.
Nagluyag na rin si signal. Bata naka-wifi lang ako. Iwan kami.
Babae lang tabi ah, babae, babae.
Babae nga.
Babae lang, babae. Bago maulit pa so ano.
Sige.
Nakampaw ito.
Ay na.
Sige, kugay lang, kugay.
Sige ba?
Sige, sige. Siya na ako ah. Tubas na naman.
Sorry. Puta. Bata na
Guys, update tayo guys oh. Drop tayo ngayon. Ito yung lugar, baka alam niyo yung lugar. Puntahan nyo na. Oh. Dito kami ngayon sa lugar na to. Ito. Katok lang pag nandito kayo, katok lang, dito lang. Dito lang oh. Hmm. Paunahan na lang. Guys, paunahan na lang guys. Ayan, tingnan yung lugar oh. Oh. Oh, yan ang lugar. Ano siya? Nakapalo ba? Nakapalo? Nakapalo? Ayan. Ayan, tingnan yung lugar oh. Ah, ito, ito. <laughs> si, si ano nakapalo ako ah.
Talas, boss. Ayo, doon ko sa Pittsburgh.
Saan, saan ka ba hali?
Sa Pittsburgh.
Sa passport ka ba? <laughs> Sige. Ano si ano nakakuha? Nelson. Oh guys, puntahan nyo na. Nandito ako ngayon dito oh. Oh. Oh, drop tayo ngayon oh. Nandito tayo ngayon sa lugar na to. Oh, baka alam nyo. Hmm. Oh guys. Oh. Ito na. Oh guys. Hmm. Ngayon na. Hoy, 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 taga sa kayo. Halika, titingnan ko muna kung nakapalo ka dito. Oh, galing talaga ni Kambal oh. Palo.
Kapalo ini.
Kambal na ako ah. Oh, drop na tayo guys. Abang nyo na, abang-abang. Dito yung banda. Hmm. Oh, let's go guys.
Ano dito? Hmm. Si Ambal na naman to ah, oh. Panginoon, Ambal na to parang. Saan yun Ambal?
Ano,
Tay tayo dyan, nawala. Ang bilis ni Kambal. Ang bilis ni Kambal oh. Meron na guys. Si Kambal na naman yung nanalo kahapon. Walang dumarating. Ayun, nakuha. <laughs> Ayan. Ayan na si Kambal. Kambal na nakakuha tay. Oh, drop na tayo guys. Drop na tayo. Ayan ang police station oh. Oh, drop na tayo. Hmm. Kambal na naman mas makakakuha ata ah. Unahan na lang, unahan.
Yeah! Yeah!
Nakapalo ka sir? Nakapalo ka sir?
Oo! Oh.
<laughs> Sir, nakapalo mo?
Salamat.
Nakapalo mo?
Jud set di una.
<laughs> Ah, good afternoon guys. So, drop tayo, drop tayo. Dito lang to, around Prieto Diaz lang, papuntang ano. Anto, sa may papuntang Gubat, mga ano siguro. Dito lang tayo. Oh, katok lang, katok lang dito sa sasakyan, katok lang sa may bintana para makuha nyo. Abang-abang lang, dito lang to ha, dito lang. Ngayon na, drop natin to ngayon. Ngayon na. Guys, dito na tayo sa pwesta dropping area guys. Alam nyo to? Puntahan nyo na. Hmm. Dito lang to guys. Katok lang kayo dito. Ayan, dito lang yan guys. Hmm. Dito lang yan guys oh. Saan ka tol?
Tubas! Tubas lang, boss.
Topas? Ayan.
Nakapalo, boss.
Nakapalo ko ba?
Ayan.
Ah, sige. Ah, na. Ah, sige, sige.
Salamat, boss.
Kasunod. Sino ba mayroon dyan? Bilis ah. <laughs> Bilis.
Ang bilis.